Morning guys. Andito tayo sa ating kitchen, magluluto tayo ng ano, ng pritong, ano tawag dito sa pritong ano to, hasa-hasa guys ang ating nakayanang lut- lutuin, no. Yan. Isang kilong hasa-hasa ang ating piprituhin ngayong umaga ng ano, araw ng Miyerkules. Yan po ang ating kitchen. Nagluluto na rin po tayo ng sinaing. Yan, sinaing po yan. Sinabay-sabay ko ng pagluluto, sinaing. Tapos nagpapainit ako ng mantika para maganda ang pagluluto natin ng prito. Ayan. Yan po ang ating napakalawak na kitchen. Yung mga kasama ko nandito guys, nagluluto rin ng mga kanilang mga sinaing guys. Ayan. Napakalawak po ng kitchen pero ano, wala gaano nagluluto kasi yung iba nasa trabaho. Kami lang po ang nandito kasi wala kaming trabaho. Kaya ayan po, hintayin nyo natin uminit yung ating mantika, saka natin lalagay yung ating uh, isda. Ayan po ang ating isda guys, hasa-hasa. Isang kilo, lulutuin natin ng ano, prito. Okay, samahan nyo ako guys sa ating pagluluto ngayong umaga ng Miyerkules. Ayun nga, ayun nga po guys, tapos na po tayo magluto ngayong umaga. Ayan na po ang ating last na niluluto. Ito po, tapos na po tayo magluto ng ulam sa pananghalian. Ayan. Thank you for watching guys sa ating mga kaibigan sa YouTube, sa Facebook. Ayan, maraming salamat po. God bless. Ayan, ayan si Valencia po yung nasa likod ko, Valencia F W Vlog. Nagsasabing ano ang ibig sabihin nung yun, dalawang
Nagsasabing, I care, ah, you care because I care.
Ang buhay ay weather-weather lamang.
ayun, nagsasabing pag may balita at may nakatutok twenty-four oras.
Ay,
Ayan po.
Oh, yun lang.
Yan po si Kasablay, nakasando ng white. Kasablay Channel at Valencia F W Vlog.
ang buhay ay isang uh, kasabihan nga ni Kuya Kim, ang buhay ay uh, weather-weather lamang.
Ayan, yun po ang ating prito. Medyo masusunog na po. Babalik na po natin. Tapos na po tayo magluto guys. Thank you.